Hello everyone, my name is Josh Pustanes and welcome to our Josh O F W channel. So ayan, samahan nyo ako mga ka-O F W. Andito na po tayo sa ating tipid kusina, o diba? O mayroon akong dala ditong hasa-hasa, isda na hasa-hasa, and of course, uh, mayroon ako ditong talong, ampalaya, and of course, ang okra, o diba? Mm. Ang lulutuin natin ngayon mga ka-O F W ay very tipid-tipid. Ah, mag-adobo tayong hasa-hasa. Yan. Ang hasa-hasa mga ka-O F W, lalong-lalo na sa aking mga uh, mahal ko sa buhay, no? Yung mga kagurang tiyan. <laughs> Napaka masustansya ito, no? Huwag niyo itong ismulien kasi itong mga klaseng isdang ito ay napakalakas nito sa vitamina, di ba? Ang kamag-anak ito ng mga mackerel, salmon, uh, mga pating, o di ba? <laughs> Na talagang mayroon daw vitamins and minerals. Oh, di ba? Diyos ko. At ang importante, may vitamin T na makukuha, di ba? O, alam niyo niya kung anong ibig sabihin ng vitamin T na yun. At higit sa lahat, itong aking uh, okra at talong at saka itong ampalaya, o di ba? Mm. Napakasarap nitong ating isda mga ka-O F W kasi nga uh, higit sa masustansya pa, masarap ito sipsipin, lalo na lalo na ang mga ulo, masarap sipsipin, di ba?
Oh my.
<laughs> Lami magyud supsupon ang ulo, oy. <laughs> Tingnan nyo mga kagurang ang talong dito sa Middle East. Bakit ba ganito talaga kalaki yung mga talong nila dito, no? Mm-mm. Dito made in Middle East ito, sa mga Arabo itong talong na ito. And of course, itong ampalaya. Mm-mm. Diyos ko, made in Pakistan. <laughs> Ano ito yung okra? Diba? Tingnan yung okra, made in Philippines daw itong mga okra na ito. <laughs> Naku, Diyos ko, halika na, samahan niyo ako magluto ng napakasarap na adobo. Mm, pero pag sa Bisaya, tinatawag nila itong inununan or paksiw. Let's go. So, ayan mga kagwars. So, pwede lang pong uh, i-crush lang yung ating, meron tayong sibuyas. And of course, ang ating luya. Yung iba hindi naglalagay ng luya sa adobo, pero ako, mahilig ako sa luya mga kagurang kasi alam mo naman tong luya ay pangpaalis lansa, di ba? Yan, ganyan. So, mayroon tayong sili, so hindi na natin yan putulin yung sili. Ang, ang ito, mm, dikdikin na lang natin ito, dugmoko na lang natin, ganyan. Pitpitin na lang natin, i-crush na lang natin itong ating bawang. So, ayan. And now, ilunod muna natin yung ating luya sa ilalim para hindi po ma... Ano yan, lagyan muna natin ng konting luya sa ilalim at saka sibuyas and bawang. Mm, bago isda. And of course, ang ating isda. O, diba? Ganyan lang. Malinis na to. Nilinis ko na to kagabi. So, ganito talaga kami dito mga O F W. So, sa gabi pa lang, nagpe-prepare na para sa future. O, diba? Ganyan. Ayan, nilunod ko ang mga natira. Now, dagdagan natin ng toyo. Ganyan. Timing-timing lang yan mga kagurang. Mm. Suka. Mm. Tubig. Mm. And of course, ang pamintang durog. Yan, konti-konti lang. And of course, ang ating pamintang buo. Yan, ganyan. At of course, takpan natin.
So ayan, lagyan ko na po siya ng vetsin at asin ng konti. And of course, lutuin na natin. Ayan. Ganyan lang ka-simple. Tatakpan. Habang atong hugasan natin ang ating mga ibang sangkap, ito ay ilagay mo lang ito pag ka medyo luto na yung isda, kasi ang gagawin po natin nito, hindi po natin siya lutuin masyado, diba? O, ganyan lang. Tanggalan natin ng buto. At itong mga okra, eh, dulo lang ang tanggalin natin kasi para eh, hindi siya lamog. Parang steam lang ito, ipaibabaw lang ito. Itong mga gulay na ito ay talagang napakamasustansya nito. Bagay ito sa may mga diabetes kasi ang ampalaya ay mapait. At of course, itong okra. Mm-hmm. And of course, ang talong. Ang pinakamaraming mabitamina ay ang talong. So ganito lang ang paghiwa nito mga kagors. Pahaba lang siya. Ganyan lang. Oh. Ako ganyan lang ako pag nag-adobo ako ng isasahog. Anyway, shout out pala sa aking mahal na mahal sa buhay dyan sa mga taga Cavite. Mm, lalong-lalo na kay Inday Gloria Pasukin, shout out. Mm. And of course, sa aking mga mahal sa buhay dyan sa Cebu, sa aking mga kapatiran dyan, mga kagurang, Aurea Bars Bustanes, and of course, to Estelita Guido. Mm. And of course, sa lahat ng mga taga Bohol, o shout out, lalong-lalo sa aking mother dear, nga gurang na, Candida Pustanes, and to all my uh, sisters over there. So ayan na, ready na, prepare na po ang ating mga pangsahog. Hinihintay na lang po natin kung maluto na ang ating isda. So let's go. Charan! So ayan, diba? Mm, luto na po ang ating isda. Ipaibabaw na natin tong ating mga ingredients. So ganyan lang kasimple at uh, katipid ang ating ulam for today. So napakamasustansya pa at murang-mura. Diba? Takpan ulit ng ilang segundo. Charan! So ayan mga ka-O F W, luto na po ang ating adobong paksiw. Ngayon tikman na po natin kung talagang mm-mm, tamang-tama lang ba ang timplada. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Nacho ang ampalaya, hindi masyado mapait. Tamang-tama lang po ang timplada. Mm. Masarap ito sa kanin, di ba? Mm. Mm.
Ayoko na. So ganito lang. Ang pagtimpla nyo ng adobo ay alalay lang po. Kasi para hindi masyado maalat, hindi masyado matabang. So, that's it for today's vlog. Thank you so much for watching and God bless everyone. Kung nagustuhan nyo naman ang aking mga vlog, ang aking mga videos, pakiclick naman yung subscribe button below para dumami-dami naman po tayo. Thank you so much. God bless everyone.